Kasalanan ba ang paghihiwalay ng mag-asawa? Hindi ba pwedeng payagan ng simbahan na pag may problema na ang mag-asawa, maghiwalay na lang sila? Oo nga naman kung ang lalaki nag-iba na. Oo nga naman kung nanloloko na siya. Oo nga naman kung madalas na siyang nagtataksil. Oo nga naman kung nagsisinungaling na siyang palagi. Oo nga naman kung nananakit na siya. Bakit hindi pa sila maghiwalay ng kanyang asawa? My dear friends, bago man kayo magkahiwalay ng asawa mo, I invite you to answer three questions first. Sagutin niyo muna yung tatlong tanong na ito bago kayo tuluyang maghiwalay ng asawa mo. The first question is, do you still love one another? Mahal niyo pa ba ang bawat isa? Dahil kung mahal niyo ang bawat isa, paglalaban mo ang mahal mo. Kung mahal mo pa ang asawa mo, anuman ang kanyang kasalanan, papatawarin mo. Kung mahal mo ang iyong asawa, pagpapasensyahan mo siya. Kung mahal mo ang iyong asawa, anuman ang kanyang pagkakamali, tatanggapin at tatanggapin mo siya. Pag hindi mo na mahal ang iyong asawa, kahit na anong gawin niyang mabuti, walang kwenta at halaga ito sa iyo. Pag hindi mo mahal ang iyong asawa, kahit na anong gawin niyong kabutihan o sakripisyo, baliwala. Kailangan pa rin ang pagmamahal kung gusto niyong manatili sa bawat isa. Do you still love each other? And when we say love, it means we need both parties to be involved in it, to participate in it. Hindi pwede yung isa nagmamahal, yung isa wala ng pagmamahal. Because love is a two-way street. Ang pagmamahal kailangan nasa dalawa, sa mag-asawa. Meron pong napakagandang kanta ang isang singer, si Lady Gaga. A Million Reasons, sabi po niya sa kanyang kanta. I have a million reasons to walk away, and yet it only takes one good reason to stay. And what is that one good reason to stay? It is love. Napakarami pwedeng maging dahilan na iwanan mo ang asawa mo, but it only takes one good reason to stay with him or with her forever? Do you still love each other? Kung mahal mo pa siya, gagawin mo ang lahat para hindi kayo magkahiwalay. Second question, did you do everything to save your relationship? Ginawa niyo na ba ang lahat para masalba niyo, para maligtas niyo, para maayos niyo ang inyong relasyon? Kung ang isa wala ng pagmamahal at ang isa nananatiling nagmamahal, hindi ba gagawin niya ang lahat para maayos ang nasira nilang pagmamahal? That is how relationships are. Relationships break down. Relationships get broken. Walang perpektong relasyon. Walang perpektong pagsasama. Magkakaroon ng magkakaroon ng problema, magkakaroon ng lamat, magkakaroon ng sakit kung paanong ating mga katawan ay nagkakasakit din. Pero pag merong sakit, ano dapat ang iyong gawin? Kailangan mo itong ingatan. Kailangan mo itong alagaan. Have you done everything to heal your broken relationship? Nag-usap na ba kayo? Nagpa-counseling na ba kayo? Nagpatulong na ba kayo sa mga kaibigan niyo? Pumunta na ba kayo sa simbahan? Nag-confess na ba kayo? Do everything to save your relationship if you still love one another. Third and last question, have you asked God for His help? Nagpatulong na ba kayo sa Diyos? Nagdasal na ba kayo sa Diyos? Isa po sa mga nakaka-inspire na kwento ng kabanalan ay ang kwento po ni Santa Monica. Ang kanyang asawa ay hindi rin perpekto. Hindi siya uliran na asawa. But Saint Monica prayed for thirty years. And it is only after thirty years that her husband transformed and changed. Nagdasal na ba kayo? Nagpatulong na ba kayo sa Diyos? Hindi po ba dahil walang imposible kung ikaw ay magpapatulong sa Diyos? Kahit na ang nasira niyong pagsasama, kayang hilumin, kayang ayusin ng Diyos. Ang paghihiwalay, ang pinakamabilis na solusyon pag may nasaktan sa relasyon. Separation is the quickest solution. And yet, it should only be the last solution. Because if we try to answer these three questions, nobody would try to separate. My dear friends, my dear husbands and wives, remember that when you were married, you became one body. Nung kayo ay kinasal, kayo ay naging iisang katawan lang.
Bakit merong mga gustong magkahiwalay na lang? Yan yung problema eh. Kasi hindi nila nakita ang kanilang kasal bilang iisa. Pero kung paniwala mo at alam mo, hindi kayo dalawa, isa lang kayo. Pag may nawala isa sa inyo, masasaktan ka, malulumpo ka. Yan yung problema ng napakaraming mag-asawa. Hindi po ba sa ating katawan, pag meron tayong sakit, halimbawa na lang, pag napilay ka, masakit ang iyong paa, anong gagawin mo? Iinom ka muna ng gamot, magpapahilot ka muna, pupunta ka sa doktor. Hindi naman ibig sabihin masakit ang paa mo, agad papaputol mo. Ganyan din, hindi po ba sa relasyon, pagsasama ng mag-asawa? Nagkakaroon ng suliranin, nagkakaroon ng hindi pagkakaintindihan. Talagang napakasakit ng inyong nararamdaman. But it does not mean that when you get hurt, you immediately separate yourself from your spouse. Separation, it should only be the last solution. Kung gagawin mo ang tatlong ito, hindi mo makikita na mabuti at magandang solusyon ang paghihiwalay. Let us do everything to heal the broken relationship. Tayo po ay magpatulong sa Diyos.